Another day, another video na naman tayo ngayon mga mare, at ngayon ay nagdudugtong ako ng mga tela at isi-share ko na din sa inyo kung paano magtali nitong tela, paano natin itago itong nakatali para hindi nga mapansin or magbukol ito. Maaga pa yan mga mare, pero inuna ko na nga itong tela dahil nga medyo malalapad pa itong pinadala sa akin ni seller kaya ginunting ko pa ulit.
Let.
Napakakapal na din kasi kung ganito na diretso yung itatahi ko or ihahabi ko mga mare, kaya ginunting ko muna para hindi naman tayo mahihirapan sa paglalak. Hindi din talaga ako nagsisisi mga mare na pinadalhan ako ni seller ng ganitong tela.
Hindi
Kahit malalapad ay pwede naman nating guntingin, basta cotton ito at stretchable. Kaya imbis mag-umpisa na ako sa paggawa ng basahan mga mare ay ginunting ko muna ito para makapagdugtong ako ng mga tela.
ball. Ta.
Anyway, ipapakita ko na nga sa inyo mga mare kung paano magdugtong ng mga tela at hindi nga din mapansin pag maghahabi na tayo.
Syempre.
Siyempre, bebenta natin to mga mare kaya dapat presentable din at syempre maganda na rin yung quality. So dito sa ipapakita ko sa inyo mga mare, itong tela ay mahaba nga ito kaya ganito ang pagkadugtong ko.
So, ko.
Ginunting ko ito ng mas maliit or mas manipis mga mare para pag itatali na natin to ay hindi napakalaki or magbubukol nga ito sa ating basahan.
At
Sundan nyo na lang mga mare dito sa video ko kung paano ko nga ito itinali ng mas maliit at hindi nga natin gaanong mapapansin.
at nakita
Kita nyo naman mga mare kung paano ko to itinali kaya guguntingin ko na nga itong mga nakasobra. Kung hihilain natin to mga mare ay hindi talaga gaanong pansin na may nakatali dito.
kung to
Ipapakita ko naman sa inyo mga mare kung paano magdugtong kung hindi gaanong mahaba ang tela na ginagamit natin.
n
Itong ginamit ko na tela dito mga mare ay hindi nga ito mahaba kaya ganito dapat ang pagkadugtong natin.
tin
Tinupi ko lang to sa may dulo mga mare tapos bubutasan natin ng maliit. At nang matapos nga ako sa pagbutas dito sa isang tela mga mare ay bubutasan din natin itong idudugtong natin. Ganun lang din yung proseso mga mare, itutupi natin ng maliit pagkatapos bubutasan natin ng maliit.
ganun it
Dapat maliit lang talaga yung butas mga mare para pagkahihilain natin to mamaya ay hindi nga matatanggal itong tela. So anyway, nung matapos ko nga itong mabutasan itong dalawang tela, idudugtong na natin to. At makikita nyo dito mga mare na sa pagdugtong natin ay hindi natin to itatali.
at di
Dalawang tela na may butas mga mare at yung nasa ilalim, ang dulo nito mga mare ay ipapasok natin dyan sa may butas mga mare at hihilain natin yan. At hindi na natin kailangan itali kundi nakadugtong na yan agad, ganon. So, ganon lang ang pagdugtong mga mare kung hindi gaanong mahaba ang ating tela na ginagamit sa paggawa ng basahan.
so
Hindi kasi natin yan maiwasan mga mare kung gagamit tayo ng damit para sa basahan ay may minsan din talaga na maliit na damit na ginugunting natin at hindi nga gaanong mahaba.
han
So, pag hindi gaanong mahaba yung tela mga mare ay ganun lang yung pagdugtong, hindi na natin kailangan taliin.
ba so in
Anyway, dito naman tayo sa nahabi na nabasahan mga mare at paano nga ba daw itago yung nakatali dahil pansin na pansin daw.
kaya sinisigurado
Sigurado ko sa inyo mga mare na sa pagtatali ng tela dapat maliit lang talaga para hindi gaanong pansin at hindi ito magbubukol sa ating basahan.
katulad
Tulad na lang dito sa may nagawa ko na pot holder mga mare, hindi talaga pansin na may nakadugtong dyan. So para mas maliwanagan kayo, ipapakita ko sa inyo itong malaking basahan at paano nga natin to itago.
so
Itong nakatali.
So,
Hindi gaanong mapansin dyan mga mare kung malayuan na may mga nakatali dyan or nakadugtong, pero kung lalapitan natin ay mapapansin na talaga natin na may nakatali pero maliit lang talaga.
so,
Dito sa may nakatali mga mare, parehas dito may maliit lang nakatali at hindi gaanong pansin, pero itatago pa rin natin yan.
Siyempre,
Siyempre may itago yan mga mare dahil sa paghahabi, diba? Dalawa yung tela, kaya dito sa ilalim itatago natin yan at hindi yan magbubukol mga mare dahil napakaliit lang din talaga ng pagkatali ko dyan. Ganun lang ang ginagawa ko mga mare sa tuwing may nakalabas na nakatali at maliit lang naman yan, itatago natin yan sa mailalim at hindi na yan mapapansin.
ganun. Basta,
Basta siguraduhin lang natin na sa pagtali natin mga mare ay maliit lang talaga para hindi yan bubukol sa ating mga basahan. Anyway, sana may natutunan na naman kayo sa aking video ngayon at sana makagawa na rin kayo ng basahan dahil extra income to pag nasa bahay lang tayo.
han, mak,